Stripper.
Either one.
Okay, so ano yung point ng pag-hire ng stripper?
Eto ah, makinig ka muna.
Object lang yan eh. Hindi mga ano yan eh.
Huwag kasi yung pinapokus mo puro sa lalaki. Makinig ka.
Hindi nga.
In general tayo, babae, lalaki tayo.
Ayoko na, gusto ko pag-usapan si Parbar.
Hindi nga. Makikita mo yung point ko pag sinagot mo yung tanong
Ano mga si Parbar, par?
Eto, makinig ka
ko.
Lupit ni Barbar eh.
sa point ko. Makikita mo ang point, ang point mo.
Hindi.
Kasi hindi.
Kasi ang point ng stripper, kunwari last hooray, di ba?
Ano sa babae?
Parang ganon.
Ano sa babae?
Hindi yun eh.
Same thing. Same thing.
Ngayon, ang point,
Same thing. No, no, no. No, yun ang same thing yun eh.
ako, ang sa ano ko ah, kung oh, last hooray mo na being single, bakit? Akala ko ba hindi ka single nung tayong dalawa na? So ngayon, kung plano mo akong ligawan at sa tingin mo sasagutin kita, ba't di ka nagpa-bachelor's party bago mo ako ligawan?
Alam mo, hindi lang, hindi, alam mo hindi last, no, ito sabihin
O yun ang last hooray mo. O, di ba?
Pare, ito to.
sa'yo. Para matapos to ah.
Derrick Rose, man. Derrick Rose.
Ay, para matapos to, hindi yung last hooray.
Tatandaan niyo yung pangalan niya. Derrick Rose.
Kailan yun?
Alam mo kung ano?
2007? 2008?
Alam mo kung ano talaga ibig sabihin nun?
2008.
If you go deeper.
2008? OJ Mayo, 2007?
If you go really deeper.
Pares si OJ Mayo doon.
No. If you really go deeper,
Derrick Rose.
Hindi, si Greg Oden, 2007?
trust. You guys have it?
Point of view mo lang
No.
Pares si Greg O, 2007.
yan eh.
Greg Oden, okay.
Ah.
Si Greg Oden, wala, puro depensa lang, walang offense yun.
No, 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 no. Alam mo ang trust kasi, okay, last, okay, let's go. Ang second lang yung last hooray or
Ano?
Walang offense si Greg Oden.
whatever na, oh, ito na last na paglalabas ko, whatever.
Para na